Oh. Pre! Laban nyo yan. Bigyan ko kayo limandaan.
Ayan, isang patak. Ayan, ayan.
Loading ka sa akin dyan. Ala ka na ba na?
Kumakanta pa yo.
Kunin mo pa kay ibang mong labahin.
Napakatuloy naman na ito.
Okay na to, pre.
Bakit?
Napakatuloy.
Okay na yan.
Iiwagwag mo nga, Bart!
Okay na to, pre.
Uy, damit ko yan, gago ka! Ano, nakapatong na dyan yan eh!
Kasi may pera pa na dyan, nakita ko.
Kasi naman daw!
<laughs>
Okay, Bert.
Si Vince, pre.
Andiyan.
Ha?
Ay, namanta.
Naliligo. Vince! Boy! Boy!
Ay!
Liligo ka?
Oo!
Bigay, hintayin kita rito.
Binubuksan ko, gago.
Ha? Hindi ko, hindi ko binubuksan yan. Totoo ba? Ah!
Patayin!
<laughs> Bakit?
Wala.
Oh, wala. May pera dito.
Kahit ba? Mali.
Alam nyo na, ha?
Ha? Mali. Eh, bakit hindi mo?
Ay! Oh, pre! Laban nyo yan. Bigyan ko kayo limandaan.
Wala naman sabon!
Meron doon sa may ano.
Eh, ito, akin na yan. Ako na maglalaba.
Laban nyo, please. Tara, hati-hati kayo doon.
Yan lang, damit lang.
Palaro ko lang. Tara rito, ibang palaro ko.
Kagal kagalante mo naman, damit lang.
Oo ah. Di, dyan na yun, oh.
Diyan na yan, dito na yan. Ako mas marunong ka pa sa maglalaba.
Bobo naman na to.
Babalawan lang, syempre.
Dito.
Oh, wala ka sabon.
Ito ah.
Wala ka sabon, asan?
Ito, oh, champion.
Ay, pwede na ba yan?
Champion niya.
Oo, oh, yan talaga yun.
Ha?
Oo, oh, pwede yun.
Sige, laban mo ng masarap na masarap na laba.
Ito pa yung. Oo, oh, bubulayan lalo.
Sige.
Oh.
Ayan, isang patak. Ayan, ayan.
Loading ka sa akin dyan. Ala ka na ba na?
Kumakanta pa yo.
Kunin mo pa kay ibang mong labahin.
Hindi, yan lang.
Limandaan, tong ina, hindi kasi ko
Asan?
Hindi, hati-hati kayo dyan.
nakakuha.
Sabi, hindi kanya lang yan.
Okay, bakit? Sino lang ang naglalaba, di makikusot ka rin, oh.
Lalaban lang naman. Ganyan ka ba maglaba? Kusutin mo na maayos.
Kaya?
Oy, kaingay nyo naman dyan.
Ha?
Ano ba yan?
Ay, ala.
Wala, si Bert nag-ano.
Si Bert, naglalaba lang si Bert.
Ano nilalabang mo dyan? Ba't di ka maglaba sa inyo?
Hindi, yung damit ko to, pinalaba ko sa kanya, palaro. Hindi ka kasali, boy. Nagpalaro.
Limandaan, nagpamigay, limandaan.
Uy, gago, bulang-bula yung damit mo.
Di siguro.
Oo nga,
Oo, limandaan.
Masarap bango yan.
limandaan, laban lang daw yun.
Oo nga, limandaan yan. Pinalaba.
Swerte mo naman.
Ito na.
Oh, may plato na.
Eh, pinaghugasan ng pla.
Gago mo.
Ay!
Downy, binigyan Downy.
Ha?
Tapos na!
Downy.
Huwag na.
Kasutin mo nang mabuti yan, pre. Dat, limandaan, masulit yan.
Maganda naman ang
Sabunin mo naman!
Mahal pa sa laundry yung...
Sinabon na nga.
Oh?
Mahal pa sa laundry, isang damit, limandaan.
Hindi, ganito na, ganun ako magbigay sa mga kaibigan. Kaya alam mo, ha?
Yabang pala.
Ay, papulang banlaw na yan.
Sa damit, limandaan ano.
Oo.
Oo.
Sige.
Ganda naman ng boss ng aso yan.
Si Vince. Oo. Liligo. Ano?
Yari na ipabasa.
Eh, ganyan, ganyan, kaya binabalibag ng ano eh, ng mga ano, pagka madaling araw na, mga nagbibidyo ka.
Ha? Yari na ipa... Hindi, yari na.
Si Robert naman ayaw kasi kasuhin yung laba. Tingnan mo nga, baka lumubog naman na yung ano na.
Baka masira yan.
<laughs> Lumubog yung...
Baka, pagkano na nalaglag pati na babo.
Oh!
Uy, yung babasa pa yan.
Ay!
Oy, oy! Oy, Vince! Naglalaba rito eh!
Uy! Vince, yari na ipabasa.
Babasain din kita dyan.
Hoy, wag niyo ano yan. Ay, papasukin, oh.
Ah! Uy, wala na, nakagerta ako.
Ah, gayak na.
Agiyak na, yan.
Gayak naman eh.
Aw. Baho!
Ha?
Baho! Umamoy!
Ma'am?
Pare, busa mo!
Ayun! Bert, kusitin mo nang maayos yan!
Busa mo na yan! Kukusot na nga ako.
Yo!
Iyo!
Yo!
Yo, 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 yo!
Iyo!
Ito ba yan yung ginagamit dati? Pang gano'n?
Hindi, ah, wag ah, wag yan!
Ah, hindi ba yan?
Ano ginagawa dyan?
Nilalabang nga, pinalabang ko sa kanya, limandaan, pre.
Napakagalante!
Ha?
Swerte nga, isang, ano, isang damit, limandaan.
Oo, oh, napakagalante!
Lord.
Ayun.
Nagpalaba, limandaan.
Ayun, nalalaban ni Bert.
Ayun o.
Napakatulin naman na ito.
Okay na to, pre.
Bakit?
Napakatulin.
Okay na yan.
Iiwagwag mo nga, Bart!
Okay na to, pre.
Oh. Damit ko yan, gago ka! Susutin ko ngayon yun eh!
Kaya,
Naglaban.
Tapos yung limandaan, kay Vinci limandaan, nakita ko lang doon. Asa kanya yung limandaan?
labas.
Gago, susutin ko to ngayon. Nasa yung pantalon.
Tapos na, tapos na, pre. Pre, tapos na, pre.
Labas ako dyan.
Nasa yung pantalon ko.
Tapos ako dyan.
Labas ako dyan.
Tapos ako dyan.
Oy!
Eto nga!
Yun na, nakapatong na dyan yan eh!
Asa, may pera pa na dyan, nakita ko.
Nasa limang daw ko.
Okay.
Okay, Bert. Eh, patayin mo yun yan.
Ibigay mo, hindi kanya yan. Hindi sa'yo yan.
Sige, dalawang pagpag.
Wala no.
Tatlo yun.
Dalawa lang sa akin.
Isa. Isa.
Isa.
Oh.
Teka, hintay mo yung isa bukas.
Sino ba yun?
Wala ka na maisuot eh. Last na nga na damit yun eh.
Eto na nga!
Pwede na yan.
Ayaw mo ganito, amoy plato?
Gago kasi kayo eh.
Kaya nga.
Amoy plato? Huwag mo kasi, boy. Akala ko totoo yun eh.
Asa na, oy!
Eto.
Ere, masela ka pa. Sino bang mabuti, ano?
Mm.
The Champion, Joy. Halo, halo.
Amoy sabon pa.
S M bonus.
Suot mo na!
Paano ko isusuot yan? Last na damit ko na nga yan.
Ayun.